Ayun, magandang umaga mga dumagat. Dito tayo ngayon sa Corniche at nagja-jogging tayo. Madaling araw, umagang umaga. At nabalitaan natin na dito yung mga dumagat sa ano na to, sa pisto na to. Sa pisto na to, kaya papasyalan natin mga dumagat. Balita ko nakahuli sila ng bangos. <laughs> Kaya papasyalan natin, hanapin natin kung saan sila ngayon. Sige, sige, sige dumagat. Maya maya. Padyak ulit tayo all the way. Ayun, ganda, ganda. Dito namin namimit mga dumagat oh. Ayun, nakahuli ng barakuda. You got this one?
Yeah.
Now?
No.
Nakadali ng barakuda oh. Wala eh. Kaso maliit lang, good size lang siya. What is your bait, bro?
Fish.
Small fish? Okay, good. Kaya punta na, nakahuli ng ano, yung mga tropa natin, nahanap natin dito. Kasi pag alam ko dito lang yung mga yun eh. Kaya nag-ikot-ikot tayo, baka nandito lang mga pala oh, si Dumagat oh. Shout out, shout out, Dumagat Nel. Yun oh.
Out.
Oh, nakadali. Sino yung nakadali ng bangos?
Si Dumagat Hero.
Ah, si Dumagat Hero. Ayan, nandito pala. Hanap ako ng hanap doon. Wala yung mga tropa dito pala. Yun oh. Eh, nakaganon eh. Kaya wala ano eh. Ayun oh. Shout out Dumagat Hero. Right. Saan na yung bangos na nahuli natin? Andun na, pakita natin. Ayun oh. Ayun, si Dumagat Hero. Number 1 niya yun. Unang, oh, hindi pa pumapatak yung season ng mga bangos, nakadali na kaagad oh. Ayun oh. Ayun, Dumagat. Ano yan? Ano nahuli mo sa ano yan? Anong pain dyan?
Pain, hipon eh.
Hipon.
Kumagat sa hipon.
Ayun oh. Ayun guys, pahipon. Ayun oh. Mga ilang kilo yan?
Siguro ito mga nasa 4 to.
4 na kilo. Mga anong oras mo nahuli yan?
Alas 5.
Alas 5. Ayos. Shout out kay Dumagat Hero.
Shout out sa mga kadumagat ko.
Ay, ano pa? Bati ka pa dyan.
Sa utol ko.
Yun.
Sa ate ko, sa nanay ko. Kumusta kayo lahat dyan, mga anak ko. Salamat.
Alright.
Blessings.
Galing. Blessings yan kasi unang ano ng bangos siyang naulang nakadali. Nung nakarang taon siya ang champion sa bangos. Ngayon nagsisimula na naman yan. Hero the Bangos Hunter. Alright. At sila uling makakahuli ngayon. Last year tayong champion. Dapat paunahan natin yan. Shout out kay Dumagat Romel. Ayan. Kay Dumagat Hero. Ayun, Kapitan. O, anong bate, Dumagat Mel. Anong bate dyan? Bate, bate dyan.
Ligayang Pasko sa inyo lahat.
Asawa ko dyan sa Pilipinas.
Ayan.
Si Karen.
Ayan.
Ang mga anak ko, si Adrian at si Gabo.
Yun, magpapasko. Bati ng magpapasko.
Happy Pasko.
Ayun. <laughs> Ayan guys, kay Kapitan, sumugod ka na dito <laughs> dahil may bangos na.
Oo, Kapitan.
Ayun oh.
Tingnan nyo naman guys, oh. Ah, mantap, mantap.
Mantap.
I mean, you got milkfish here?
Yes.
Oh,
That guy, the red one. He got the big fish.
oh, congratulations.
Congratulations.
Ah, okay, mantap.
Wah, that's gede. Mantap. You can
Dumagat, Glenn, bumira ka na.
Oh.
Hello, yung mga dumagat, oh.
Na.
Bumira ka na, Dumagat, Glenn. <laughs>
Kung nga kamo sa hipon.
Ready sa Tagpagos na.
Kuha sa ipon. Kita mo.
Sa hipon kumakagat, eh lalo sa tinapay.
Sa lumot. Sa tinapay, kumakagat yan. Ayan, shoutout sa kay Dumagat Hero. <laughs> Malupit talaga to si Dumagat Hero Dumali, oh. Ayan, oh. Right. <laughs> Ayan, oh. Pumalupitan talaga yan, guys. Si Dumagat Hero, nakita nyo naman yan.
Ba?
Mga pinanguhuli yan. Last year yan, champion sa bangos yan. Last year, ilan ang nahuli mo last year total?
23.
23? 23?
Oo.
Oh, yun, tamo.
Ayun, yan pala. Nagka-count na yan. Siyempre, nakahuli.
Count na yan kasi season na eh, no?
Magsi-season na eh.
Oh, 1 love, 1-0.
1-0.
Oh, naka 1-0 na, guys. Ayan. Dito lang tayo malapit sa ano, sa palipas oras dito sa tower na to. Spot dito sa City Center, tapat. Ayan, kung mga nagbabalak na magpangbangus. <laughs> Try nyo sa Hipon Challenge yan. Hipon Challenge bangos.
Ah.
<laughs> Hipon Challenge bangos. Oh, kasi lahat ng ano, puro lumot, tinapay, di ba?
Oo.
Pero yung hipon ay parang malabo.
Para napaka-imposible eh, no?
Oo, kaya nga sabi ko ano, yung challenge bangos, hipon.
Pero posible pa rin pala.
Ang imposible, posible pa rin pala, tama?
Ah.
Ayan guys. Lahat.
Gutom na yung mga bangos.
Ibig sabihin, yung mga bangos ngayon nag-upgrade na, no?
Sabihin nandiyan na yun. Oo. Kumakain na rin sila ng hipon.
Ayan guys, ayan oh, mga tropa natin. Ayan oh, solid! Solid na dumagat yung mga yan. Yan ang mga dumagat na talaga sa dagat na nakasalalay ang ano. Kasi dito, ano pag wala ka talaga dito ang pastime, ay mabuburing talaga. Kaya yun. Galing, dito tayo sa ano, papainit. Oo, medyo lumalamig na ngayon. Kaya maganda mag fishing na. Sana tuloy-tuloy na. Unang araw ng unang blessings ng bangus. Si Dumagat Hero nakadali. Alright. Nung nakaraan kami, ano lang kami, ilan lang nahuli ko nung last year? Limang piraso lang. Ikaw Dumagat Mel, nakailan ka nung last year?
Sa 10 yata.
10. Yan. Eh, kita mo naman, simula nung nagbango season, 23, pag tinut, basic lang, basic.
Oh, mas kawala.
Magaling, magaling, magaling ang ating dumagat. Malupit.
Nakadali tayo. Ang tropa natin. Ayan na, yung bangos nandiyan na sa gilid. Safety, safety din. Ayan, at uwi na. Bye-bye na sa inyong lahat. Bye-bye uli sa lahat ng mga nakantabay dyan. At masaya na ang mga dumagat dahil nakahuli. Huli na sila ng bangos. At masaya tayo dahil tayo ang unang nakauna sa tropa natin. Right. Ganda ng spot dito. Diyan sa baba. Ayun yung bangos. Di ba? Si Kapitan. Alright guys. <laughs> Pagkaramdam ng may bangos, sumabol. Ayan oh. Nagkaroon ng bangos. <laughs> Shout out sa iyo, Kapitan. Dumagat Lin, pumunta ka na dito. Ayun oh, dumagat na eh. Ayan, may bangos na, huli na. Ay, bangos na, huli. Alright. Dumagat, nabuo ang apat. Ayun oh. Alright, salamat sa inyo. Salamat sa inyo mga dumagat. Ayan oh. Good morning, good morning, Friday.
Sana po, makahuli pa.
Sana makahuli pa. Boss De, alam na. Alam na.
Boss D, I miss you!
Oy, dumagat, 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 rain.
Na, Boss D. Tapos na.
Balik ka na daw, hindi na kami galit.
Oh. <laughs> First time nahuli sa hipon.
Bait and wait.
Bait and wait. Napakatindi. Woo, bait and wait. Alright, maraming salamat sa inyong panonood mga dumagat. Hanggang sa muli. Good morning. Alright.